Labing-anim na abogado ang magdidepensa kay Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment case. Isa-isahin natin ang credentials ng mga ito. Na si Philip Sigfrid A. Fortun. Si Attorney Fortun ay founding partner ng prestiyosong Fortun Narvasa and Salazar at kilala sa paghawak ng high-profile commercial at constitutional litigation. Matagal na siyang eksperto sa trial advocacy at strategic legal argumentation. Nagmula siya sa University of the Philippines College of Law at madalas na maging panauhing lecturer sa bar review at legal forums. Siya ang leader ng defense team ni V P Duterte na pinaniniwalaang magkakaroon ng malaking epekto sa impeachment. Gregorio Y. Narvasa the Second. Si Attorney Narvasa the Second ay member ng kilalang Narvasa Legal Dynasty. Dalubhasa siya sa constitutional and impeachment-related cases. Partner din siya ng Fortun Narvasa and Salazar at aktibo sa litigation at legal research. Nagtapos siya sa isang prestiyosong law school sa bansa at malaki ang naiambag sa defense strategy dahil sa kanyang malalim na constitutional na kaalaman. Sheila C. Sison. Si Attorney Sison ay partner ng Forum Narvasa and Salazar at dalubhasa sa corporate law at complex litigation. May track record siya sa paghawak ng corporate governance at regulatory compliance cases. Nakapagtapos siya sa isang pangunahing law school sa Pilipinas at kasama siya sa core defense team dahil sa kanyang malawak na karanasan sa high stakes na kaso. Carlo Vacenti Narvasa. Si Attorney C J Narvasa ay kabilang sa kabataang henerasyon ng Narvasa family at associate sa parehong firm. May background siya sa legal research at case preparation sa complex litigation. Nagtapos rin siya sa isang kilalang law school at matatag ang kanyang akademikong pundasyon. Kasalukuyang tumutulong siya sa pagbuo ng defense memoranda at technical legal opinions. Roberto Batumbakal. Si Attorney Batumbakal ay senior associate sa Fortun Narvasa and Salazar. Nadalubhasa sa administrative at civil litigation. May malawak na karanasan sa korte tungkol sa public sector disputes. Nag-aral siya sa isang respetadong law school sa bansa at aktibo siyang tumutulong sa pre-trial at motion practice ng team. Justine Nicole Gular. Si Attorney Gular ay associate na nakatuon sa commercial na litigation at regulatory compliance. Siya ay nagpamalas ng kahusayan sa paghawak ng corporate regulatory frameworks. Graduate siya sa isang pangunahing institution sa advokasya. Binibigyan niya ng suporta ang team sa pag-review ng regulatory issues sa case management. Lindon Miguel Bakil. Si Attorney Bakil ay associate sa Fortun Narvasa and Salazar na may experience sa government-related litigation. Nakipagtulungan na rin siya sa mga kaso laban sa ahensya ng gobyerno. May degree siya mula sa kilalang law school sa Pilipinas at siya ang tumututok sa administrative at government fund misuse issues sa impeachment.
David Ronel Gulia the seventh. Si Attorney Gulia the seventh ay senior associate na dalubhasa sa complex litigation at policy advocacy, aktibo sa paghahanda ng legal arguments at representation sa korte. Nakapagtapos siya sa isang pangunahing law institution sa bansa. Malaki ang papel niya sa pagdevelop ng defense themes laban sa allegation kay V P Duterte. Maria Selena Golda Fortun. Si Attorney Golda Fortun ay partner at kapatid ni Philip Fortun sa firm. Espesyalista siya sa corporate law at confidential fund advisory. Nagtapos din siya sa isang prestihiyosong law school, katuwang siya sa pag-assess ng legal exposure ng O V P claims. Clarlane F. Rado. Si Attorney Rado ay associate na aktibo sa litigation ng parehong pribado at publiko. May karanasan siya sa case filings at procedural motions. Graduate din siya sa isang kilalang law school at siya ang tumutulong sa dokumentasyon ng courtroom support para sa team. Francisca Marie Flores. Si Attorney Flores ay associate na may focus sa legal research at case preparation. Aktibong gumagawa ng memorandum at legal briefs. Graduate ng isang top-tier law school, susi ang kanyang gawa sa pagsiguro ng coherence at legal accuracy ng briefs. Miguel Carlos Fernandez. Si Attorney Fernandez ay associate na dalubhasa sa commercial at contract law. May hinahawakan ng mga negotiation at contract drafting. Graduate rin siya sa isang pangunahing law institution. Siya ang nakatoka sa pag-review ng contract-related allegations sa impeachment. Michael Wesley Poa. Si Attorney Poa ay associate na may background sa commercial at public sector litigation. Nakipagtulungan na rin siya sa track record ng public cases. Graduate din siya sa isang prestihiyosong law school at aktibo siya sa pag-coordinate ng legal strategy at court submissions. Reynold Munsayac. Si Attorney Munsayac ay associate na may karanasan sa corporate at administrative law. Nakakuha siya ng degree mula sa isang pangunahing law school. Nakipagsuporta siya sa advisory research katumbas ng legal positions. Partikular siyang tumututok sa administrative compliance issues. Mark Vinluan. Si Attorney Vinluan ay associate na may specialization sa litigation, aktibo sa courtroom presence at oral argument prep. Graduate rin siya sa isang kilalang law school at nagbigay siya ng support sa trial mechanic at witness preparation. Brad B. Bodota. Si Attorney Bodota ay associate na tumututok sa case management at court filings. May experience rin siya sa procedural coordination at tribunal communications. Graduate din siya sa isang prestihiyosong law institution at, at siya ang nangangasiwa ngayon sa logistical at administrative aspects ng defense team.
Kaigit na.